Hello, good morning mga kalodi, mga kasisi. Ayan, katulad sa aking pinangako, itatalakay po natin ngayon ang C P R. Ayan, ano po nga ba ang C P R? Ang C P R po ay ang copyright music po natin ng mga video na kapag in-upload po natin sa ating mga content ay nagkakaroon siya ng violation na tinatawag na C P R. Ito po yung nag-a-appeal po yung may-ari ng kanta na kailangan nilang mag-share ng revenue sa iyong mga content dahil sila po ang owner ng song. Ayan. So sa pagpapatuloy po ng ating content for today, ano po ang gagawin natin kung may C P R po ang ating mga Reels video? Ayan. So dalawa lang po ang option na pwede po ninyong gawin. Either accept po ninyo ang revenue sharing or i-delete po ninyo ang inyong content. But before po kayo mag-accept ng inyo pong C P R or yung revenue sharing po ninyo na video, is tandaan po ninyo at analyze po ninyo kung ano po ang pwedeng mangyari kapag tinanggap nyo po ang revenue sharing na yan. Ayan, so kapag tinanggap nyo po ang revenue sharing ng iyong C P R video, ito po ang mangyayari sa iyo. twenty percent lang po ang mapupunta sa iyo at ang sobra po eh mapupunta po sa may-ari po ng music. So meaning to say, twenty percent sa iyo, eighty percent sa may-ari ng music. Ayan. So sa kasalukuyan, meron po akong three copyrights music. Yan. Tinanggap ko po lahat yung revenue sharing. It's not because na gusto ko pong i-share yung revenue, kundi gusto ko pong manatili po ang aking video dahil pinaghirapan ko po yung content na to. Ayan, so tandaan din po ninyo ang twenty percent ng revenue sharing na mapupunta sa iyo, yung mga country na to, ayan, tignan nyo po. Kayo na po ang magbasa kasi medyo mahaba po siya. Ayan, so, yan. Panoorin nyo lang po yun sa screen. Ano? Yan. Ito po yung mga country na to. Yan po yung mga consist niyan na dumadaan po ang C P R na magkukonsist po siya ng twenty percent. Pero kapag wala naman po dun sa mga country na yan, ang, uh, ang song na yan, hindi siya consisting na yan. Nakalista po dyan, is buo po ang pupunta sa iyo na revenue. But mostly sa mga country na yan is twenty percent lang po ang pupunta sa iyo. So dahil hindi naman po tayo naghahangad ng pera, ang gusto lang po natin is mapasaya po ang ating kapwa content creator. So go, go, go na din po. Tanggapin na lang po natin kung ano po ang ating kapalaran. <laughs> So hanggang dito na ako. This is Sit Pansit.